October seventeen, eighteen fourteen, sa araw na ito ay naganap ang isang industrial accident na nagdulot sa pagbaha ng beer sa syudad ng London, United Kingdom na ikinasawi ng walong tao. Bandang alas kwatro trenta ng hapon nang mapansin ng isang storehouse clerk ng Horseshoe Brewery na ang isang iron hoop na nakakabit sa isang twenty-two foot high wooden fermentation tank ay nasira at nakalas. Ipinagbigay alam niya ito sa kanyang supervisor at sinabihan lamang siya na walang masamang mangyayari. Makalipas ang isang oras ay sumabog ang fermentation tank at nadamay ang iba pang pinag-iimbakan ng alak na ang bawat isa ay naglalaman ng tatlong libo at limang daang bariles. Dahil dito ay nagiba ang likurang dingding ng brewery at ng mistulang tsunami na may taas na labing limang talampakan ang naminsala at sumira ng mga gusali at mga bahay. At mahigit tatlong daang libong galon ng beer ang kumalat at nagpabaha sa syudad ng London. Walong residente ng Saint Giles ang naitalang nasawi sa sakuna, kabilang ang isang pamilya na naglalamay sa kanilang pumanaw na kamag-anak. Tinatayang umabot sa twenty-three thousand pounds ang kabuang halaga na naging pinsala ng trahedya at walang pinanagot ang korte sa nangyaring aksidente.